Hello everyone! Welcome to my vlog! Andito na naman kami guys ni Lucky sa labas. Ganun pa rin yung aming hideout at laging ginagawa. Parating napupunta sa balcony. Dilipat pala guys yung kanyang ihian doon sa dulo. Pinalipat ni boss kasi pag andito siya sa bukana ay talagang makikita ng bisita agad-agad. So ayun, andoon siya doon sa dulo. At yan si Lucky minsan guys, pag hindi ko nabantayan ay mutikangkang lang sa malaking paso at doon magwiwi. Kailangan ko siyang bantayan. Hindi siya magwiwi sa ihian niya, kundi doon siya magtikangkang doon sa malaking paso. At ano siya guys, nagagalit siya sa akin dahil naiinis siya, naiinis siya kay, ah, dito yung ano guys, oh, halaman. Ayan. Ito yung lagi niyang sinasakyan pag umaga kasi kakainin niya. Ayan guys, oh, yung kanyang <laughs> paso. <laughs> Tinanggalan ko siya ng ano, patay na dahon ba, ganyan. Para malinis tingnan. Yan yung magulang na dahon guys ba. Or siguro ano siya kanang, kana bitaw tawag nito. Na, nakuha ng tubig ba? Action naman ni siya kamatay kay nakalimtan ako bubo. As in talagang lanta guys. Takot na takot ako noon. Buti naka-recover. Yan, nakabawi siya. Kaya hindi ko na talaga makalimutan na diligan kasi madali siyang malanta. Kailangan talaga everyday. Ayan. At tingnan mo yung isa guys, oh. Yung mukha. Yan, oh. Nanggig, nanggigil yan siya sa ano guys, sa halaman. Nanggigil yan siya kasi gusto man niyang kainin kasi. Kahapon ay marami akong kinuha dito ng mga dahon, yung mga ano ba, udlot, yung mga murang dahon ba, kinakain niya. Tapos kaninang umaga nung nagdilig ako guys, alam niyo ba anong ginagawa ko? Tinungtong ko ito sa malaking paso para hindi niya makita. Kasi kagabi, nag-iyak-iyak siya kagabi, akala ko mga ten thirty ng gabi. Akala ko ano, mapaihi siya. Yun pala ang kanyang sadya ay itong dill. Kaya binigyan ko na lang siya. Gustong tuwing ano niya ang gabi or umaga, pag naisipan niya, ayan, nagyak-iyak. Sabi ng kasama ko, ilabas mo baka iihi. Yung pala, ang sadya niya ay itong ano, puno. Ito lang yung sadya niya, gusto niyang puntahan at kakain-kain. Yan, pang ano kasi sa to sa ulam eh. Panglagay sa taas ba. Natuyo yan kasi na ano to eh, na na-try ito ba, naka, nakasubok ito siya ng nalimutan ko ng dilig. Kaya nanupaypay siya. Kaya mayroong ibang dahon na ano, namatay. Kaya yan, inalagaan ko na talaga siya kasi gustong gusto pala ng aso.
Ngayon, ngayon pala guys, lunch ay ang kanyang kinakain guys ay nagluto ako ng tinola. Pero instead na dahon ng sili, ilalagay kasi wala kami ng dahon ng sili. Ang nilalagay ko lang ay yung pichay or Chinese pichay. Gustong-gusto ni Lucky guys, nilagay ko na sayote. Gustong-gusto ni Lucky yung dahon. At saka nilagay ko ng konting rice, isang kutsara. Hindi ko dinamihan ng rice kasi baka daw tataba siya. At saka sayote at saka maraming dahon. Ganun yung kinakain niya. Ang lakas kumain talaga, talaga niya ng dahon eh. At saka yung chayote. Yun. At syempre yung laman ng manok naman. At may sabaw. Malakas siya kumakain doon. Hindi siya kumakain kasi ng dog food kasi hindi sanay sa sa may-ari. Kaya yan. O, dyan ka lang. Huwag kang magalit kay Manang because I'm doing something. Nagalit siya guys, oh. Nainis kasi sa akin yan eh. Kasi gusto niyang pumunta dito sa akin kasi yung deal. Hindi ko na ito ipasabsab sa'yo, oy. Kay ano, padamihin natin ang udlot. Paano yan dadami kung araw-arawin mo ng ano, kain? Ayan, umakyat. <laughs> Tumayo. Nagpapansin mo na si Lucky, oy. Ew! Nagpapansin si Lucky, guys. Kahit may ginagawa si Manang dito. I'm cleaning the kuan, dahon, puno ng dill. Para mawala yung mga dry leaves. At hindi ka na makakain dito, oy, kay hindi ko na sa'yo ito pasabsab. Ikaw, ha? Baglungon ka, ha? Why you're so baglungon? Nakita mo may ginagawa ako dito tapos ingay-ingay mo. Ha? Tinanggalan natin ng patay na dahon para malinis tingnan. Okay? Ayan, oh, yung ano guys, oh, ganyan. Isabsab kasi niya yan eh. Kaya, oh, sinabsab kasi niya yan eh. Kaya yung bandang baba, hindi yan maka, makalaki kasi inano man na niya, isabsab. Ngayon, hindi na yan siya makasabsab. Kaya binabantayan ko na. Binabantayan ko na siya. Kaya yan, yung dill. Namatay yung ano guys, yung sangig. Namatay. Ano kasi ito guys? Regalo ba nung December? Kay ma'am, kay madam, regalo. Noong December. Ganyan talaga yung lalagyan ng pagbigay. Tapos, maliit pa yan siya. Nung pabigay ay ganyan pa yan siya guys. Maliit pa lang. Tapos, lumaki. Siyempre, ano na ngayon, March. Yan, lumaki na siya. At ang ginagawa ko ay ano, Minsan, pinuputulan ko ng udlot guys pa, para magsanga bitaw na siya magsanga at saka dadami. Yan, ganun yung ginagawa ko. At ito, ito siya guys, and giguntingan ako yung dulo para dadami siya ba, diba? Nanggigil yan si Lucky guys sa ginagawa ko. Kay gusto niyang kukunin or kainin yung dahon na to. Ayan, tinanggalan ko kasi maraming patay guys. Ayan. Hindi lang mahalata. Kasi ano kasi eh, nag, ano siya sa ano ba, malaking paso. Ayan, naiyak talaga siya oh. Crying dog. Why? Naiinis kasi siya guys. Bigyan natin guys ha, para bigyan ko siya ng udlot. Kasi nainis siya sa akin eh. Kaya hindi siya makasabsab. Okay, bigyan kita. Huwag kang mag-alala. Kainin mo ha. Okay? Kainin mo talaga. Oo. Oo. Nag-iyak-iyak ka pa dyan. Ayan guys, oh. Bigay ko sa kanya. Kunti lang kasi ang mga ano eh. Udlot, kaya naubos na niya. Ito, mayroon dito. Unsa man na imong gikakakak ha? What are you doing? Oh, I give you. Thank you, Manang Joyce. Ubusin mo yan. Kasi pinagbawalan na kita mag-akit-akit doon. Ubusin mo yan. Kung hindi mo yan ubusin, hindi na kita bibigyan. Hmm, kinain niya yung ano. Unsa man na imo man ang gipanghagbong? Ha? Yan, ubusin mo talaga yan. Hindi na ka nabigyan ni Manang pag hindi mo yan maubos kasi sayang. Oh. Good job, Lucky. Good job. So, ayan guys. Hanggang dito na lang po. Thank you, thank you so much sa pag palaging panonood nyo sa amin ni Lucky. Kahit doon sa Facebook, pag nag-live kami ay mayroon namang mga viewers. Thank you, thank you so much. Happy Wednesday, everyone. Bye-bye.